<laughs> Pakita mo yung ngipin.
Awang! Bakit, bakit?
<laughs> Tanggal yung ngipin niya.
Sino?
Drake.
Bakit natanggal?
Ah, ano, ano, na, na, ano, tawag, no? Mapapatutubo naman yan eh, no?
Ah, oo. Ah, nagsimula na.
Papasok na kami ni Drake sa school niya.
Nagsimula na natanggal.
Hello. Ah. Hindi, na ano siya, yung naglaro siya ng ano niya, kakalaro niya sa labas na naumuga.
Pero ano na, malam, malambot na.
Malambot na.
Ah, ano na yun?
Tutubo naman yan, oh.
Oo, oh, tutubo yan. Tutubo yan.
Ganun pa lang, ano, ganun pa lang kapalit.
Ano kapalit na yan? Ilan taon na ito? Sandali. Anim? Anim na yan?
Six, six to, six na to. Walang palang pasok si Drake ngayon. Ayun siya.
Namiss ko na kalaro ko, ma.
<laughs> Namiss mo na yung kalaro mo. Wala palang pasok. Ang boto. Ang, uh, one week pa lang walang pasok si Drake. Punta ngayon si Queen Jane.
Ma, gusto ko, gusto ko na makita si Kano.
Maglaro kayo ni Queen Jane, ha? Pakita mo yung teeth mo. Mm.
Ano, gusto ko na nakita yung mga kalaro ko.
Wala palang pasok. Bye!
Bye-bye!